As President, I call on the regional tripartite wage and productivity boards to initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions, with due consideration to the impact of inflation, amongst others, within 60 days prior to the anniversary of their latest wage order.
Kinikilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hindi matatawarang ambag ng manggagawang Pilipino hindi lang sa pagsusumikap na maitaguyod ang kanilang pamilya kundi pati na para sa paglago ng ekonomiya. Kaya naman nais ng Pangulo na muling mapag-aralan ang arawang sahod ng mga minimum wage earners. Ayon sa Pangulo, batid niya na may pangangailangan na alamin kung akma pa rin ba ito sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo na nakakaapekto na sa sektor ng paggawa. Sa kasalukuyan, aabot sa 610 pesos ang daily minimum wage sa National Capital Region, pinakamataas sa buong bansa. Hiniling rin ni Pangulong Marcos sa National Wages and Productivity Commission na suriing mabuti ang kanilang patakaran ukol sa wage review. Inanunsyo rin ng Pangulo ang pagbibigay ng financial assistance ng pamahalaan sa mga manggagawa sa sektor ng agrikultura na lubhang naapektuhan ng matinding tagtuyot, lalo na sa Mindanao Region.
Sa mga susunod na araw, ay magpapaabot tayo ng tulong pinansyal sa mga lubhang naapektuhan ng El Nino sa buong bansa. Yaong mga nasiraan ng mga pananim at kabuhayan dahil sa tagtuyot.
Nanawagan naman si Pangulong Marcos sa Kongreso na ipasa ang mga panukalang batas na lilikha ng trabaho.
I call on Congress to pass laws that will support the attainment of our jobs creation agenda, including the Enterprise-Based Education and Training Program Law, the Revised Apprenticeship Program Act, and the Create More Law, or the Law on Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to maximize opportunities for reinvigorating the economy.
Inatasan naman ni Pangulong Marcos ang Department of Migrant Workers at DOLE na palakasin ang programa sa pagbibigay proteksyon sa mga Overseas Filipino Worker o OFW. Inanunsyo rin sa Malacañang ang pagtatayo ng Workers Rehabilitation Center Complex. Ang kauna-unahang 50 hectares rehab center ay itatayo sa Barangay Cuyambay sa Tanay Rizal para sa komprehensibong disability management at treatment at return to work programs. Ang pasilidad ay mayroong mga serbisyo tulad ng medical rehabilitation, physiotherapy, prosthetic at orthotic, neurorobotics at cybernetics, vocational rehabilitation, reskilling, upskilling at livelihood. Ayon kay PBBM, ang mga hakbang na ito ng administrasyon ay bilang pagkilala sa sakripisyo at ambag ng mga Pilipinong manggagawa. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.